Okay, good morning. Yan oh. Kamatis, kamatis. Sa Manila, sampung piso, tatlong piraso. Hmm. Okay, ayan oh. Tingin tayo ng hinog dito sa kanyang kamatis ni Kuya Ronnie at meron din pong sili. Ayan, at may darating na bisita. Okay, magandang umaga sa inyong lahat mga kabukid. At ito, at pamimitas ako ng bunga ng kamatis ni Kuya Ronnie. Ayan, at meron po siyang tanim na kamatis na konti. At meron din dito na sili. Ayan, at mamimitas lang po ako ng kamatis para ibigay ko sa mga bisitang tiga Malabon. At nag-ride po sila ng Dingalan. Mamaya ay dadaan po sila sa bahay at para bigyan ko sila ng kamatis. Ayan, at kunting sibuyas. Tingin ako ng hinog. Po yung sili na kulay green. Ayan. Oh, ayan oh. At pipitasan ko sila para kahit papaano man lang eh, may maibigay ako sa mga bisitang pupunta sa bahay. Yun po yung mga naging katrabaho ko dati sa Candyman ng Potrero Malabon. Shout out kay Kuya Batche, Kuya Abi at kay Ate Jane, Ate Edna, at sa inyong lahat dyan sa Candyman. Oh, ayan. At mamimitas ako. Okay. Sa kamatis ay isang araw lang ang pagitan. Pitas na naman. Uh, wala pa akong balita kung magkano ngayon ang presyo ng kamatis. Ayun, no?
Alright. Kapal ng bunga. Ayan oh. Okay, good morning. Ayan oh. Kamatis, kamatis. Okay, at ito mga kabukid. Tayo ay mamimitas ng kamatis. At ito nga, para bigyan ko yung mga katrabaho ko dati. Okay. Tapos tong sili. Malalaglag yung iba. Ang kamatis ay isang araw lang ang pagitan sa pagpipitas. Ah. Ayun o. Pag may tanim, may pipitasin. At para mabigyan yung mga rider katrabaho. Mamitas. Fresh na fresh. Tingnan tayo dyan ng hinog kamatis. Yung mala green. Green na green. Ay dilaw. Hmm. Alright. Haba oh. Sarap mamitas ng sili. Fresh.
Again, again. Okay. Okay. Sa Manila, sampung piso, tatlong piraso. Hmm. Ayun o. Yun, pahinog na yan. Nice. Sarap mamitas. Eh, dito man lang sa kamatis eh, mabigyan ko yung mga kaibigan ko. Masarap ang may kaibigan. Mga nakilala ko dyan sa Potrero Malabon, sa Candyman, yun nga sabi ko. At shout out po sa mga tiga Malabon. At bibigyan ko po itong mga naging katrabaho ko dyan. Ayan. O, meron din dito talba, ampalayang ligaw. Ayan ay masarap sa munggo. Ampalayang ligaw. Okay. Ayan mga kabukid, at ito po yung aking napitas na ibibigay sa mga katrabaho ko dati sa Manila. Ayun nga, sa Potrero Malabon, Candyman. At Kinuhanan ko sila para may maiuwi man lang. At nag-ride pa po sila sa Dingalan. Yun nga sabi ko, dadaan sila mamaya sa bahay. At habang wala pa sila, eh, pinitasan ko na sila. Namitas na ako para mamaya pagdaan nila, naka-ready na yung ibibigay ko sa kanila. Ayan po ah, mga Kabukid T V. At pag mga katapusan siguro ng April, ako magsasabog ng pechay doon sa kabila. Ah, itong area na to, area po ng kuya ko. At doon po yung sa akin doon sa kabila. Ito nga po yung pinagsibuyasan at tinaniman po niya ng kamatis at saka sili. Ayan. At meron na rin pong bunga. Oh. Hindi ko lang alam kung magkano na ngayon ang presyo ng kamatis at ng sili. At wala pa akong update. Pero yun nga sabi ko mga Kabukid T V, uh, katapusan siguro ng April, eh magsasabog na rin ako ng pechay. At sa ngayon po, at pahirapan pa po ng tubig. Lalo ngayon eh sobrang init. Ayan. Maluluto ang pechay. Tag-araw. Okay, mga Kabukid T V, at maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong suporta. Ayan. Sarap sa probinsya. Ayan, mamitas. Hmm. Pero sa Manila, mahal na nito. Hmm. Ganda pa lalo to mga kabukid pag nagamitan to ng Granumus fertilizer. Ganda lalo yan. Saka yung magkukulot na dahon ng sili. Ayan. At tama na to. Okay na yan. Okay, ayan na. Hey! Okay. Tinatawagan ko si Ate Jen eh, hindi sumasagot eh. Okay, at mamimitas po sila ng kamatis. Yung green. At doon na lang nila pahinugain. Ah, tinatawagan ko si Ate Jen eh para ma-video ko lang. Ay, may dilaw-dilaw rin naman na oh. Hmm, din ay. Ay, yung red bag oh.
Yan, kamatis.
Pitas lang.
Dami.
Diyan, may bunga pa dyan sila eh. Diyan sa gawi dyan. Eh, pitas. Para may uwi kayo.
Mahakot ako si Samson.
Hmm.
Hindi na ako video.
Sige, sige.
Kaya mo pre ah. Lugi ako eh.
<laughs> Oh, pahinugin nyo na lang daw pagkuhan.
Oo.
Maganda nga yan yung green na green eh. Para doon nyo na lang pahinugin. Pag hinog na hinog yan, malulusak na eh. Eh, pitas na dyan. Ayun o. May bunga pa dyan ng sili eh. Tinatawagan ko si Ate Jen eh. Hindi sinasagot eh. Yun.
Makatulog.
Kagigising kanina nung tinawagan ko eh. Okay, ano, dilaw-dilaw. Aray ko. At mamaya punta tayo sa bahay ng classmate ko sa Sibuyas. Makabili pa ng ano, yung oh, yung mga panggamit pa.
Mga malalaki kahit mga limang kilo lang, pwede na.
Yan. Okay, pitas na dyan.
O, eh, si Casper.
<laughs>
Pitas, ay kay Batsi, oh. <laughs>
Makita ni Kuya Abe. <laughs>
Bumabawi. Ha.
Oh, kay Batsi, namimitas ng ano.
Gaganti.
<laughs>
Ito pwede na to, no?
O sige.
No?
Oh.
Wala ka, kay ikaw naman si maliit na
Oy, eh, doon mo naman mapahinugin yan ay.
Oo.
Eh kung hinog na hinog na ako niya, malulusak din naman.
dudurog lang din yan.
Hmm. Eh. Basta dito eh. Lalo pagtanghalay.
Bakit bagsak ba ang presyo ng kamatis dito?
Kamu man lang, di pengarda mo naman ang presyo ti kamat.
Ano to, laging ganito lang ang tanim yan dito dahil hindi na tinatanggal tong ano, mga poste.
<clears throat> Kuha kay. Utong mo ti kweta.
Siguro, no?
Uy. May saldaw lang pagitan nata kamatis kay no puras. O di no makalipas to ti kamatis. Depende kung sitaw o pipino. Tatanim.
Ano, kay Batsi, oh.
What? Ako na nakalinya dito. Ba't siya, ba't siya tinatawag mo?
<laughs>
Ako na nakalinya dito eh. Ako tawagin mo.
Eh. Ayan. Kamatis at sili. Oh, pahinugin na lang doon. Ayun si Samson. Busy pa doon. Hmm. Dalawa, tatlo. Picture kayo para kan. Oo, para makita nila Ate Jane.
Isa.
Okay, para yan, para makita kayo sa Candyman. One, two, three.
Gabi na.
Kaya mo na kayo dyan. Dinagdagan na yung
Hindi, tanong mo sila, baka pa hindi na yata siguro.
dinagdagan na yung sinaing ay para makabili ng ulam. Yun. O di ito na lang pahinugin.
Hmm.
Maraming maraming salamat. <clears throat> Nantay ko pa yung kuya ko at yung sibuyas pang bibigay kay Ate Jane eh. Manggagaling pa yun sa San Vicente eh. Ay hahatid niya daw mamaya eh. Hmm? Yeah. Pang uwi nila sa Manila. Ate Jane. <laughs> Walang data si Ate Jane.
May mga manok na pala dyan lakay.
Sakay?
Mga manok na.
Hmm, awan alakay. Hindi nagtarakan ti madaw.
Kanin pa doon tira pa.
Sa kwanto bagas? How much? Okay. Ayan, panguwi nila.
Gusto sa planggana.
Ayan.
Kukunti naman yung sili mo. Anong gagawin mo dyan? Pamaksiw mo lang?
Pangpakbit na siguro ha.
Eh, pangpakbit yan eh.
Ate, ate kina Ate Jane eh.
Hindi naman maanghang yan.
Okay, Ate Jane.
Ayos lang yun.
Hmm. Para pa. Meron pa daw.
Hindi ko nadamog yan. Ilan lang naman yun.
Kung sana ng L-trade eh, karga nyo lahat yan.
At saka ilaw pa naman yan.
Ha?
Ilaw pa naman yan eh.
Oh, Pepe Che!
<laughs> Ito akin malalamog dito.
Pag, sabi natin Jane, pakibasa daw yung chat niya. May chat daw sa'yo. Nag-chat daw, si Ate Jane. Meron pa daw. Ayun pa oh. Yung kay Ate Jane pa.
Okay.
Oh.
Bitbitin mo padala sa akin, Patse. Bawasan mo, bahala ka.
Pumasok bahala ka.
Loko yung aso ah. Ala, saan nyo kaya kakarga yung iba? <laughs> Meron pa dito, yung kay Ate Jane.
Kargay mo yung iba, isang sibuyas.
Mayroon na rin natang karga to eh.
Na lang natin itong kay Ate Jane.
Oh, meron pa daw. Jai.
Itong sibuyas ni Ate Jane, karga ko ron sa isang motor.
Oh, sige, sige.
Nasaan yung isa?
Meron pa dito yung kay Ate Jane. Ito pa, kay Ate Jane.
Karga ko na itong sibuyas ni Ate Jane sa isang motor.
Mm, sa kaya niya malalaki na yan. Oh. Mm, ayun, yung, ayun pa yung kanya, kamatis. Oh. Kaya lang, kunin ko yung kamatis niya pa dito. Kay Ate Jane pa daw. Mm.
Hmm. Madami silang bitbit, Ate Jane. Sa susunod, L three ng dalhin nyo. Yung kay Batche.
Binigay nung asawa niya yung van.
Ay, ay, yung tali ako kay Batche. May tali.
Hindi, ito. Pang shop ito eh.
Yan lang.
Hmm.
Kailangan yung ano lang siya eh.
Yung dadami niya, pag,
Tapos mamaya magkakita ko tuloy.
Ah? Oh, taloy!
pag na. Pag na, gano'n.
Nga.
Yung
Hindi, luwagan mo, luwagan mo. Luwagan mo dito. Luwagan mo. Para nakaplat siya.
Ate Jane, hindi na nila alam <laughs> sa dadalhin sa inyo.
Dulo, dulo, dulo mo na, dulo mo na, dulo. Sige.
Ay, kanya na lang kay ay sa ate. May kuwan ka na kuya, may sibuyas ka na.
Hmm.
Kamatis, sili.
Meron na. Meron.
Eh, baka kulang pa, dagdagan nyo po. Meron pa naman doon, oh, kay Ate Jane. Ang sibuyas, kung kailangan dagdagan pa.
Ito kamatis. Ito sili.
Mm. Mm, tawagin mo na.
Iyo, sariling amin.
Mm, sige, sige, Nick Edgar. Mm, sige na.
Ay.
Tawagin mo na si Tito mo. Sumapin na dito. Mm, sige na. Pakbet sa adobong sitaw. Mm.
Adobong sitaw.
Baby Cake! Kapag may bumili, tawagin mo ako, no?
Tatawid Market, Marcelo H. Del Pilar.
Dami. <laughs> Yung kay Ate Jane. Ano ba, kailangan nyo ng tali?
Nakatip yan, oh.
Bagay ah.
three hours and twenty-nine minutes.
Hmm. Oo.
three hours.
Ay, saglit lang yan.
Meron ka pa bang tali?
Meron pa yung sige, sige.
Kahit mga dalawang di pa lang, kasi pagka nagpagasolina ako.
Sampayan at ba? Ayun. Mm. <clears throat> Okay.
Pepe.
Ingat kayo.
Kaya mga ilaw ako. Parang araw. Magsiihi muna, magsiihi muna kayo. Oh? Tama yun sa'yo. O ba't yung...
<clears throat>
Oh? <laughs>
Arte, ko ni Ate Jane yala kay sibuyas na ya.
Oo. Dadaan namin yan ngayon.
Ah, sige, ore, wala, ore na yun.
Ah.
Kampay so na pa sa ito, ore na yun ng pay sa kanya.
Sige, sige.
Ano pa?
Ano na lang, isabi mo na lang kay Ate Jane kung i- i- dalhin namin ngayon doon.
Ay, dagas lang.
Pero parang alanganin eh.